Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Pro-promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila na rin doon. Labas mo yung babae nga, babae ba yun?
Sino yan? Asan na? Sino?
Babae yun? Yung kaya yab-yab na yun?
Hindi ko daw.
Ayun o.
Ikaw yan, ikaw yan. Ano bang pinag halika rito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Eh, ikaw, nag, ikaw
Ano pinag ano, yung- ano yung sinasabi mo?
Ikaw nag-post!
nagsabi oh.
Ikaw nag-post!
Ha?
Ayan, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar Team Malakas. Ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki mo?
Kay- kayo ba naman nagpalaman
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng hindi
Ha?
Wala po, staff.
buntis?
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Mm. Okay.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Huwag mo masabi, malaki na ako
Okay.
Tumutulong na kami.
sumama kami. Magkano bibigyan?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't ganito? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong eh.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Bumoto daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no. Sana namigay na lang kayo sa daan at tuwa pa ang mga tao kaysa sa ginawa niyo, pinaayos, ginawa niyo kami mga bata.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ayun no, mga matatanda sana na lang Hinahamon ko na nga ng suntukan si Rendon,
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Excuse me, sir.
nagbubad pangit.
Babasasin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Hindi po ako nag...
Oo nga, teka lang, teka
Nambastos
Nasa ano?
lang.
ka.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
Ay, okay, sige po.
Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo.
Sir, saglit lang, sir.
Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun ka magsalita?
Kaila, alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Okay
Kaya
Oh, bakit ka
po.
kumuha kami na mag-assist.
ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh, para sa mga kapatid bahay dito, di ba?
Oh.
Naglilingkod ka rito, di ba? Sino priority nyo?
Sino priority yung mga taga,
Sino priority nyo?
Sino?
taga-munisipyo?
Taga munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po, hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay
Yun ang
Oh, bakit ganyan?
ko.
inaano mo sa post
Bakit ganyan?
Ayun ang nilalagay mo sa
mo!
Ma,
post mo.
Yun ang inaano mo sa post mo.
may mga ano lang, may
Oo.
Pwede po
mga may mga
Oo.
mag-suggest?
nagko-comment lang po.
Sino?
May nagko-comment pero ikaw ang nagpapaikot ng post.
Sino? Ikaw nag-post.
Ikaw ang nagpapaikot ng post.
Ikaw yung post ang mukha ko pa yung nakabalagbagan.
Walang nag-comment, ikaw nag-post. Hindi ko
Pinangalanan mo, nilagay mo, De Rosmar, di ba? Ayan, may pangalan na.
Hi,
Oh.
I-ano na lang natin.
mo.
Sige, wala ka masabi, ah, okay.
Ah, legal case na lang
Oo.
Oo.
kasuhan na lang natin ng libel.
Kasuhan natin yan.
Kakaso kami ng libel.
Hindi, wala naman kayo mapapala sa akin.
Ilan, ilan mukha?
Hindi pwede.
Hindi, wala talaga.
Ito natin ha. Ito ha, kakasuhan natin lahat yan ha.
Wala talaga.
Lahat ng kita dito.
Lahat na nasa picture.
Sir, pwede po magsalita?
Oo.
Ganito po, si Mayor po nasa truck.
Hindi, gusto lang namin iklaro. Ano po ba ang tama? Ta- sangayon po ba kayo sa ginawa niya na pinahiya niya kami?
Di, di kami galit sa lahat ng tao dito ha, sa nag-post lang.
Oo.
Dahan-dahan lang po yung boses natin kasi baka po sabihin ng mga nakakarinig, lahat po kami kasali sa inaano nyo.
Wala sa'yo ha, sa nag-post lang. Hindi damay, hindi kayo damay. Sa nag-post lang. Hindi, isa lang, isa lang, isa
Okay, isa lang, isa
Oo nga. Isa lang,
lang, isa
lang, isa lang.
isa lang.
lang kailangan namin
Oo.
So, dahan-dahan lang po, kausapin natin siya ng
dito.
Kasi,
may...
Tumulong, tumulong na kami.
nandito kami.
Nandito kami para mag-enjoy. Pumunta kami dito dahil gusto namin mamit yung mga tao. Pinost ko kung ano lang ipamimigay namin. Naka 100,000 din ako yung grocery kong ganon.
Nakapost naman dun ah.
Tapos anong masama? Wala, hindi
Ako lang po ang nag-post.
Ano po ba yung nakalagay?
May mga nag-post din po.
Ano, nasa na?
O, nasa yung nag-post?
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Wala, bakit may ano?
Kasuhan natin lahat.
Patay ka.
Hindi okay
Ay, ito
Kayo
yun.
lang, ito lang eh. Ito lang yung sinasabi ko eh.
magdidikta. Ang tapang-tapang mo sa post, kayo magdidikta.
Ito lang yung sinasabi ko eh. Kung may nag-post pang iba, bakit ka mo I-post. Official sabi ko, di ba?
Tiga munisipyo ka.
Hindi ako nakikipost.
Taga munisipyo ka.
Nag-post hindi talaga ako.
Taga munisipyo ka, alam mo.
Yes po.
Tiga munisipyo ka.
Dapat di ka nakikialam sa ganun.
Hindi, tsaka niyaya mo na suntukan eh.
Ang kapal ng mukha mo.
Bakit mo niyayaya na suntukan?
Pag nilabanan ka niya,
Eh, pag pinilabanan ka ngayon, anong
Oh,
Ba't, ba't niyaya
kaya
hindi, pa...
mo suntukan?
mo?
Hindi, ex...
kahit laban mo asawa mo dyan, hindi ka man
Hindi.
Labas mo asawa mo!
Alam ko po, alam ko.
Ipa-explain natin bakit mo siya niyaya.
Wala lang.
Oh.
Trip mo lang, ganon.
Oh.
Sir, upo muna kayo, sir.
Pag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh. An- Eh, may tumulong kami.
Opo, ma'am. Hindi, kasi binastos kami, so deserve niya rin ng ganun eh.
Wait lang nga, ito ah. Ang sasabihin pa niya, para daw sa pagbablog. Kumikita ba ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan? O may pinost pa akong video, may pinost pa akong video,
Porket kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan. Kaya gano'n.
Hindi ko kailangan mabigyan.
naka-live lang ako, kumikita ba yun?
Hindi ko kailangan mabigyan.
Amin na po promote ang Palawan sa ginagawa namin.
Kaya nga, ngayon,
Hindi kami kumikita
Pinopromote.
ipopost ko kung gaano ka sa mga ugali mo.
dyan.
Okay po.
Para yung mga taga-Kalawan ganyan umaasa ng lagay sa munisipyo, grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Pinop nandito po kami.
Parang yabang. Ikaw, parang nakasal pa yung mukha, oh.
Ayun o, ang yabang pa oh, nangaasar pa yung mukha oh.
Tignan mo, ang yabang ng pagmumukha. Tignan nyo.
Tumulong na kami. Kami pa'y masama.
Parang nakasal pa, ito yung tao dito.
Ano pangalan ng mayor? Itatag ko. Ano pangalan ng mayor? Ano pangalan ng mayor ng Coron? Tatag ko.
Hindi kumikita sa vlog ko, kaya wag mo inaano sa akin.
Tigas ng mukha nito. Tigas ng mukha nito.
Hindi po ako nagyayabang.
Public servant ka ba naman?
Hindi ka.